Tanggalin natin lahat ng lamok sa bahay ko. Boss, nami da tani lagaw sa inyo. Kaso basi damo da lamok, allergy ko doon sa lamok. Ha? Diri damo lamok sa balay? Kadto kamo di sa balay, biskan isa kamo kasimana di. Ni isa kabilog lamok. Wala kamo sang kagat. Nga ah? Kabalo kuya kung paano magpalayo sa mga lamok. Diri sa balay damo lamok. Suya ni kamo sa ako now. Ari, panilagin nyo kung paano ko tanggalon ang mga lamok di sa balay. Isa kabilog, isa kamo kasimana di. Wala kamo kinagtan lamok, biskan isa kabilog. Kaya update nyo ko kung paano ko tanggalon mga lamok di sa balay. Kaya tara! Ito lang gamitin nyo, sigurado lamok lalayas sa bahay nyo. Kaya samahan nyo ako, tanggalin natin lahat ng lamok sa bahay ko.